Hello, Team Sang. Shout out, Team Sang. Ayan yung mga butterfly. Ayun, tumakas yung butterfly. Ayan, dami-daming bulaklak, guys. Ayan. Pag nakakita ko ng bulaklak ng gumamela, lagi ko naaalala si Tim Sang. Si Tim Ron Vlog, cute cute. Ayan no, daming mga bulaklak. Ayan guys. Paglabas ko pa lang ng bahay, maalala ko na si Tim. Ayan, napakadaming bulaklak. Ayan oh. Saka doon sa baba. Ayan, napakadaming bulaklak. Ayan guys. Ayan, diba? Ayan. Naman yung team, yung gumamela na galing sa'yo. Isa lang yung nabuhay kasi itinanim ko doon sa iba na lagayan. Nabuhay na, kaya lang inapak-apakan ng mga pato, manok, ayun, namatay. Kaya nung isa, ito, nilagyan ko ng kahoy. Yan, tong kahoy para hindi apak-apakan. Namatay yung iba, team. Ayan, buti na lang meron isang nabuhay. Ano kaya bulaklak nito? Sana iba naman yung bulaklak para maiba naman. Sayang, ito lang yung nabuhay, team. Aalagaan ko ito para lagi kitang maalala. <laughs> Shout out, Mila Mix. Meron akong alala kay Team. Ayan, gumawa ako naglalakad pa po. Ay, naalala ko si Mila Mix sa ano naman, pag pumupunta ako sa bukid. Ayan, yung kanyang binigay na bota. 'Di ba guys? Malaking kapaki-pakinabang yung kanyang bota na ginagamit ko araw-araw. Aking ginagamit. Ayan. Thank you, thank you sa gumamela, sa kayong bota ni Mila Mix. Buhay na buhay na to, team. Ililipat ko doon sa magiging bahay ko dyan sa baba. Ayan. Thank you for watching.